Hello guys! Magluluto po tayo ngayon ng <clears throat> suso. Sa Ilocano, leddeg. Yan. Naggisa na ako ng bawang, sibuyas, luya. At nung naluto na sila, nilagay ko na yung karne.
Luto muna tayo Ng lunch.
<clears throat> Yan. Dinagdagan ko ng mantika kasi dry siya. Mas marami kasi yung karne kaysa dun sa taba. Yan. Ayan, pwede na po siyang lagyan ng bagoong. Ayan, papakuluan po ulit natin yung karne sa bagoong para malasa. After nyan, ilalagay na rin po natin yung kamote para yung kamote at karne, sabay na silang lumambot. Dagdagan rin natin ng tubig para yun yung papalambot natin sa kamote at karne. Kasi kukunti na lang yung sabaw niya eh. Ayan. After nyan, tatakpan na po natin para maluto na po siya. Ayan nga, haluin na natin, guys. Unang kulo na niya yan. Ayan. Takpan ulit natin. Ayan, tignan na po natin. Mukhang pwede na po siya. So, lagay na natin yung suso. Ayan. Minsan lang kami mag-ulam niyan, guys. Ayan. Saglit na lang yan lutuin kasi pagka niluto mo masyado yung ano, yung suso, liliit yung laman niya. Ayan. Try nyo po yung recipe na yan, guys. Dinagdagan ko pa ng tubig kasi tignan nyo naman kanina, kokonti na yung tubig niya, yung sabaw niya. Tapos, lalagyan din natin yan ng sinigang mix. Konti lang. Yung tamang-tama lang, guys. Pakukuluan ulit natin. Ayan. <laughs> Yan, sarap. Tignan nyo, guys.